Emosyonal ang mga kabataang nangungulila sa biglaang pagkamatay ng kanilang matalik na kaibigan. Ang kanilang huling mensahe ng pamamaalam sa Frontline Report ni Marianne Enriquez.
Para sa ilan, pamilyang itinuturing ang kaibigan, gaya ni Erica Luzon at best friend niyang si Kisha Vien de Torres. Hindi na matutuloy ang kanilang planong gimmick dahil kasama si Kisha sa mga namatay sa landslide noong isang linggo sa Talisay, Batangas.
Yung last po na chat namin, yun na po pala yun. Hindi lang po ako nakapagpaalam sa kanya.
Ganyan din kabigat ang sakit na bitbit ng 8 taong gulang na si Lexi Del Mundo. Nagsindi siya ng kandila para sa mga kaklase niyang sina Reyna Bel de Jucos at Lian Kiel de Los Santos.
Masakit po. Sila po kasi yung palagi kalaro ko. At palagi po kaming masaya sa room. Sana po masaya sila sa langit. Sila pong dalawa.
Sama-samang inilibing sa bahaging ito ang 20 namatay sa landslide, bunsod ng Bagyong Kristine. May gumuho rin sa Talisay Public Cemetery. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.